Masyado akong nahawa sa mga ganyan nyo. Kaya dati corny ako.
Nahawa? Sa ano namin? Corny ah. Kulang na lang sabihin mo, nahiya kang kasama kami.
Hayaan mo na lang sila. Kasi di ba naman I made you sabi kanina pa na you'll be better off without these yuckies?
Mas mahalaga pa ang lakad dun eh.
Okay.
Fred, pwede ka bang makausap?
Excuse me, girls.
Um, Pinks, pwede mamaya na lang?
Kung ayaw mong makitang kasama ako. Kasi, kasi hin- hindi ko abot yung expectations mo. Okay. Sige, fine. But don't give me that. I think I deserve more. And you've got to stop. Dahil hindi yan maganda.
Ano? Paano? Paano, ha? Paano, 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 paano?
Teka, teka, teka. Diba, diba sabi ni Aling Caridad na na habang tumatagal ay lumalakas ang magic ko.
Mm-hmm.
Dati, eh kailangan kong titigan sa babae, di ba?
Okay.
Ngayon, subukan natin to.
Hmm? Hmm. Mm-hmm.
Ay!
Wala naman yata nangyari, ha? Ha? Wala naman eh. Wala. Red. Red. Ay, ayan na.
Dali, Jojan! Takbo!
Mama!
<laughs> <laughs>
Alfred. Ah, wait, wait. Hi. Huh? Wait, wait, no, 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 no. No.
Fred! Ano ba naman kayo? Pagsiuwi nga kayo! Ano ba ginagawa niyo dito? Wala ba kayong mga bahay? Umuwi na kayo! Fred, sabihin mo nga sa akin, ano ba nangyayari dito?
Ito naman si Fredo. Maghunos dili ka. Nagmamature lang naman tong baby natin. Di ba, iho? I love you.
Huwag kang makialam. Kinakausap ko yung bata eh. Magsalita ka!
Pa, please lang oh. Pagod ako eh.
At kailan ka natutong sumagot ng ganyan sa akin?
Fred naman, iho. Fred naman, iho. Nakita mo namang hirap na hirap magtrabaho ang papa mo eh.
Ma, Dad, bukas na lang pwede?
Naku, nakita...
Ah! Alfredo, ang puso mo! Control your passion! Alfredo!
Bitiwan mo ko.
Alfredo!
Bitiwan mo ko.
Alfredo, Alfredo! Ang puso mo, ang puso mo!
Ayan eh.
Yo, yo, yo.
Tignan mo ha.
Huh?
Nakalagay dyan eh. Electricity.
Fred, yung lakad natin mamaya, huwag mong kakalimutan ah.
Dapat iikot.
Eh, bahala na.
Sige. Uy, Fred, huwag mo akong kalimutan ah.
Ay! Ay!
Uy, uy, uy!
Ay! Ay! Ay!
Ingi, ingi, ingi!
Ay! Pait! Hoy, Fred!
Fred! Fred!
Fred! Fred!
Oh.
Nakuha na namin yung mali! <laughs>
Ang kailangan natin gawin, i-circumvent yung na dalawang force. Kailangan parallel, hindi opposite.
Guys, kayo na lang. Malakad pa ako eh.
Hoy, Fred! Hindi ba ikaw ang creator niyan?
Oo nga!
Oo nga. Kaso may lakad ako, importante yun, okay?
Pare, ano ba?
Ano?
Bakit hindi ba importante sa'yo itong ginagawa natin?
Alam mo, Jojan, tingin ko tama sabi ni Blanca eh.
Masyado akong nahawa sa mga ganyan nyo. Kaya dati corny ako.
Nahawa? Sa ano namin? Corny ah. Kulang na lang sabihin mo, nahiya kang kasama kami.
Tignan mo nga. Tignan mo ako. Naging popular ako dahil nag-iba ako.
Kaya ka naman nag-iba dahil may magic eh. Eh kung wala ka magic ngayon, hindi ka magiging cool. Kung ganyan lang magiging cool, okay na sa akin ganito, no?
Jojan, hindi lang ibig kong sabihin.
I have a suggestion, babe. Hayaan mo na lang sila. Kasi di ba naman I made you sabi kanina pa na you'll be better off without these yuckies? <laughs> Kaya halika na.
So, si Luis ba nakausap mo na?
Yep.
Ano sabi mo?
Sabi ko na, ikaw ang magiging date ko sa school dance.
Ano sabi niya?
Ko siya. Dudurug-durugin ko hanggang sa maging pinong-pino siya pagkatapos ipapakain ko sa mga manok. Tapos pare, tatapak-tapakan ko siya. Pag naging aspalto na siya, sasagasaan ko.
Pare, relax ka lang. Oo nga, Luis. Isipin mo, tagilid ka rito. Baka masipa ka lang.
Pare, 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 okay lang na masipa ako basta gusto kong yung Alfredo, Alfredo na yan! Ko siya! Huh!
Um, Jojan, hindi mo ba kasama si Fred?
Yon? Mas mahalaga pa ang lakad dun eh. Ayun oh.
Fred, pwede ka bang makausap?
Excuse me, girls.
Um, Pinks, pwede mamaya na lang. Kasi I'm still teaching them a lesson sa anatomy eh. Okay?
Eh kasi importante to eh.
Importante rin to eh, kaya pwede, tsaka na lang.
Sabay ba tayo uuwi?
Ah, hindi. Ah, kasi sabay ako kay, um...
Fred, sa akin! Sa akin!
You guys are so kapal, no? He's going to make sabay sa akin. Excuse me. <laughs>
Ano? Paano kayo pasok dito? Oh, Pinks, oh! Ikaw pala yan!
Alam mo, Fred, iba ka na talaga. Hindi na kita maabot. Hindi na kita maintindihan eh. Gusto lang sana kitang kausapin kanina, kaya lang wala kang panahon.
Eh, nag-aalala lang naman ako kasi hinahunting ka ni Luis. Ano ba nangyari sa'yo? May tampuhan pa kayo ni Jojan. Ano ba talaga, ha? Ibang-iba ka na. May nagawa ba ako? Iniiwasan mo rin ba ako?
Um, kasi Pinks, ah, hindi ka talo eh.
Ano?
Um, ano eh, um, kasi may magic ako sa mga chicks. At uh, ayoko sanang...
Mister Alfredo, kung gagawa ka lang din ng palusot, sana hindi naman nakaka... Eh, hindi naman ako... Kung ayaw mong makitang kasama ako, kasi... Kasi hin- hindi ko abot yung expectations mo. Okay. Sige, fine. But don't give me that. I think I deserve more. And you've got to stop. Dahil hindi yan maganda. Siguro, hindi mo na kailangan to, no?
Um, Pinks. Um, Mama, excuse ho. Mama.
Ano yun?
Um, kilala niyo ho ba si, ah, yung pulubi lagi nakatambay dito? Si Aling Kagidad?
Oh, pero wala na siya rito. Matagal ko nang hindi nakikita eh.
Ganun ba? Um, alam niyo ba kung saan ko siya makikita?
Si Aling Karing. Ah, oo, alam ko.
<laughs>
Ganito ah. Sa kalye, dumiretso ka ngayon.
Aha.
Tapos, may ano, may makikitang ano.
Aha.
Tapos, sa Mekwan, lumiko ka ron.
Aha.
Wag, wag mo kakalimutan ha. Doon sa Mekwan, doon ka lumiko.
Aha. Aha.
Tapos, dumiretso ka ngayon. Dumiretso, may makikita kang nakatayo doon. Ano yun? Malapit sa, nakasulat doon sa, ano, sa iskilita na Panaykwan. Doon ha, doon sa Panaykwan. Tapos, dumiretso ka ngayon.
Tapos? Aha.
Okay, dire-diretso, dire-diretso. Abot mo sa dulo, dumiretso ka pa rin. Doon, doon mo siya makikita. Kuha mo?
Mm. Oo.
Ah. Huwag mo kakalimutan ha.
One.
Pag abot mo sa dulo, dire-diretso ka pa, ha?
Aha.
Doon sa ano ha? Doon sa Kwan.
Oh, etong barel. May bala yan, ingat ka.
Ayoko na ho. Tanggalin niyo na ang sumpang to.
Akala ko kasi gusto mo lahat ng babae na in love sa'yo. Akala ko diyan ka magiging masaya.
Mali ho eh. Mali. Nabulag ako sa maling kasikatan. Oo nga. Lahat ng babae na-love sa akin dahil... Dahil doon sa magic na yon. Best friend ko nawala. Magulang ko nagalit sa akin. Nabulabog buhay namin. Oo, totoo. Ang pinaka-popular na babae sa eskwelahan na-love sa akin. <laughs> Di pala. Na-love sa akin dahil yun ang epekto ng magic na yun. Yun pala. Trouble lang pala ang katapat nun. Tapos yung matagal ko na hinahanap-hanap, andun lang pala sa harapan ko.
Oo. Alam mo, na in love sa'yo yun. Ano, gagamitin mo pa ba yung barel o hindi na?
Hindi na ho. Tanggalin niyo na itong sumpang to.
O ano, ayaw mo na ba talaga ng magic?
Ayoko na ho.
O sige, pero alam mo, huwag mo kakalimutan ha. Yung kumpiyansa mo sa sarili, yun ang magic. Yung pagmamahalan, yung pag-iibigan, yun ang tunay na magic. Huwag mong kakalimutan yan ha.
Hindi ko kakalimutan yon. Kaya, please lang, tanggalin niyo ang sumpang to.
O sige, lahat ng magkakagusto sa'yo, sabihin mo sa kanila na malakas na, no! At mawawala na yung epekto ng magic.
Yes! Pare, nasaan si Bulol?
Ewan ko nga eh. Hindi ko alam.
Hi, friend! Love
Cute mo?
Uh, girls? No. Ano ba, girls? Ano ba atin?
Yak! Ang kapal mo! Ang pangit-pangit mo!
<laughs> Binky, Binky!
Lola, sandali. Halika muna.
Baby?
Tago ka ng tago, ah. Patay ka ngayon.
Um, sorry, Luis, ah. Eh, mag-explain sana ako sa'yo, eh. Eh, talagang walang gusto sa akin itong si Blanca. Eh, talagang may magic lang ako, eh.
Ako ba mo, ha?
Hindi, Luis! Wala kami, wala. Tignan mo to, ah. Ah, Blanca?
Yes, baby?
No.
Hindi ka na nahiya, no? Kadiri!
<laughs>
Oh my God.
Ano yun?
Hoy! Hoy! Hoy!
Hoy!
Hoy, Bulol! Hoy! Uy! Teka! Bulol! Nahuli kita sa akin! Teka! Bulol! Mm. Mm.
Naku, naku. Fred! Ano gagawin natin? Tulungan niyo kami! Sige na! Tulungan mo kami! Tulungan niyo kami! Help! Dito, please! Ay. Tulungan niyo kami!
Pigs, wag! Diyan, diyan lang kayo!
Pare, tignan mo.
Magsusuot lang siya ng protection! Eh, ah... eh, Yung, yung insulation suit!
Yung guma! Oh, yun! Sandali lang! Huwag kayo mapanik! Huwag kayo mapanik!
Paano to?
Ayun si Fred! Ayun si Fred! Fred! Delikado yan! Is that safe?
Bahala na.
Fred! Wag!
Fred! Mag-ingat ka!
Halika! Halika kayo, halika kayo. Halika kayo, dali, dali! Yan. <laughs> Gumana siya!
Tapang mo pala, bulol eh.
Perfect!
Pero ngayon, pare, talagang pegults ka na.
Alam mo, simple lang naman yan eh. Physics lang yan. Alam mo, the bigger they are, sino mo yan, no? Sino mo?
Ay!
The harder they fall.
Ow!
Kita nyo?
Ay.
Shall we? <laughs>